Po mga kababayan, mga kapaps, good morning, good morning ho sa ating lahat. God bless us all. Uh, balita lang po natin itong nagaganap at nangyayari sa bayan natin mga kababayan. Dahil po dito kay Bagyong Tino mga kababayan. Grabe ang kanyang perwisyo, ang kanyang damage, lalo na sa Cebu, Iloilo, Eastern Visayas at saka Western Visayas mga kababayan. At sa ibang parte ng Mindanao mga kababayan. Kaya grabe talaga ang bagyong ito, si Bagyong Tino. Maraming kabuhayan, maraming buhay ang nawala mga kababayan. At ingat po tayo lahat palagi, at higit sa lahat ay ipagkatiwala natin ang ating buhay sa ating Panginoong Hesukristo, na siya ang ating Panginoon, na siya ang ating Diyos, na siya ang nagbibigay ng buhay sa atin at siya nagbibigay ng biyaya para sa atin mga kababayan. Kaya wag natin palaging kalimutan magpasalamat, magdasal sa ating Poong Maykapal, kay Hesukristo na ating Diyos Panga, at ang ating kaligtasan sa Kanya mga kababayan. Hindi masama maghangad ng marangal na buhay, hindi masama magkaroon ng maraming ari-arian. Subalit sa makatuwid, ang buhay natin ay nag-iisa lamang at ibigay natin sa Panginoong Hesukristo. Tanggapin natin siya sa buhay natin na siya ating maging Diyos at maghari sa buhay natin. Pag tayo nawala, ay meron tayong kasir- kasiguraduhan na pupunta sa langit ng bayan. In John fourteen six, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. So, tanggapin natin si Kristo sa buhay natin, mga kababayan. Ilaan natin ang buhay natin, ilaan natin ating lakas at pagkatiwala natin sa Kanya. Ang buhay natin, ang ating kabuhayan, ang ating ari-arian na protektahan ng Panginoon Hesus Kristo. So, sige mga kababayan, maging ingat po kayo muli. Kasi meron na namang darating na bagyo itong next week na super typhoon daw mga kababayan. Pakinggan natin itong balita mga kababayan.
Kilometers per hour. Last location, one thousand eight hundred seventy kilometers east of northeastern Mindanao. Kapansin-pansin, kumikilos po siya, ten kilometers per hour lang, pero palayo or eastward dahil nagkakaroon po siya ng tinatawag na looping na siyang typical naman po sa mga paunang or mga nagsisimula pa lamang po na bagyo.
Mm-hmm.
Sa ngayon, kung mapapansin din natin, walang direct effect itong tropical depression sa alinmang panig ng ating bansa, napakalayo pa po sa ngayon.
Base naman sa latest track po ng PAGASA, inaasahan po na papasok ito ng ating area of responsibility this weekend pa. So maaaring Saturday morning, pero ang nakikita po natin, dahil ito ay nasa malayong parte pa ng karagatan, ito ay lalakas pa, mainit ang ating karagatan doon at posibleng lumakas bilang isang typhoon or super typhoon this coming weekend pagpasok niya ng ating area of responsibility. So after that, kikilos po siya generally west-northwest. So habang ka-level po siya ng Bicol region, pagsapit po ng Sabado, aakyat ito ng bahagya, magwe-west-northwest, moving towards dito po sa may northern or central Luzon. So base sa ating latest track, maaari pong dito po sa may Cagayan Valley, mainland Cagayan Valley or Aurora magkaroon ng landfall scenario itong tatawagin natin Bagyong Uwan, pagsapit po ng Lunes ng umaga. At po nila, super typhoon category, so around one hundred eighty-five to one hundred ninety-five kilometers per hour yung posible maramdaman ng ating mga kababayan po doon. So mas malakas kumpara dito sa nagdaang bagyong si Tino. Kung mapapansin din natin, malaki pa yung tinatawag natin na cone of probability. So ibig sabihin, posible pa itong umakyat ng bahagya or bumaba ng bahagya. Kaya kung mapapansin din natin, posibleng tumaas siya as far north as dito sa may, ah, Batanes pagsapit po ng Monday morning, pero posible rin bumaba dito sa may parteng Kabikulan as early as evening of Sunday. We also have to consider na hindi pa siya ganun kalawak sa ngayon, pero habang lumalakas po ang bagyo, usually lumalawak din yung kanyang kaulapan at yung malalakas na hangin. So kahit itong, ah, bagyo, kung maririnig man natin, Northern and Central Luzon, pero ito'y magiging malawak po. So maapektuhan talaga basically malaking bahagi po ng Luzon, plus itong Eastern Visayas habang lumalapit po itong si bagyong tatawagin nating Uwan, pagsapit po ng Sunday hanggang Tuesday. So lagi po magantabay sa ating, sa ating mga updates for possible, uh, changes po sa bagyo.
Ito pang isa mga kababayan, pakinggan natin uli ang isang ulat din ng bagyo mga kababayan na darating sa atin next week. Kaya ingat-ingat po tayo mga kababayan. Pakinggan natin po muli.
As of twelve noon, Wednesday, November fifth, twenty twenty-five.
Yan.
Ito ang low pressure area na minomonitor ngayong second week ng November. Ayon sa track ay papasok ng Philippine Area of Responsibility kaya tatawagin ito sa pangalan na Uwan. Inaasahan na si Uwan ay aabutin ng Super Typhoon category. Kaya maging handa at mag-ingat dahil aabutin ito ng signal number five. Tignan ang possibly na lugar na dadaanan ng sentro ng bagyo. Pero dahil malayo pa si Uwan, ay pwede pang humina o magbago ng direksyon. Kaya maging handa at laging manalangin.
So ito po ang nangyari mga kababayan sa parteng Mindanao. Ang lakas ng bagyo mga kababayan. Lakas ng baha. Ang iba nasa bubong na ng bahay. Yan po ang nangyari sa Davao. Davao. Yan.
Siguro sa may ibang parte ng Davao yan mga kababayan. Ayan. So nakita po natin mga kababayan na talagang ang ating mundo ay paiba-iba na. Hindi katulad nung araw, mga eighties, nineties, ang bagyo ay hindi ganun kalakas. Dati natatandaan ko pa, mga bagyo nung araw ay nasa sixty, seventy. Ngayon umaabot na ng two hundred. Nag-iiba na talaga ang klima mga kababayan, mga kapaps. Kaya ingat po tayo kasi sabi naman ng mahal na Panginoon, darating time will come, perilous time will come. Sabi niya, darating ang araw na maghihirap tayo. Kaya ang ating pag-asa, si Kristo, si Jesus Christ, tanggapin natin siya sa puso natin, na ating Diyos at ating tagapagligtas. So pakinggan natin muli ang isang balita mga kababayan. I-update ko pa kayo ulit dito po sa kay Super Typhoon Uwan.
At eto nga po, naging bagyo na yung low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility.
Ayan, ang bagyo na siya.
Huli po yung namataan, one thousand nine hundred ten kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Ito po ang pagkilos niyan ay pa-west-southwest sa bilis na twenty-five kilometers per hour. Ayon po sa PAGASA, posibleng pumasok po yan dito sa Philippine Area of Responsibility Biyernes o di kaya naman po ay sa Sabado at bibigyan ng local name na Uwan. Sa latest track po na inilabas ng PAGASA, posibleng tumbukin po nitong bagong bagyo itong Luzon, pero depende pa naman po yan at habang lumalapit ay pwede pang lumakas at umabot hanggang typhoon or super typhoon category. Pwede pa pong magbago yan kaya tutok lang po kayo sa updates. Sa ngayon ay medyo malayo pa naman po ito at wala pang epekto dito sa ating bansa. So yung patuloy po makakaapekto sa atin, ito po nga bagyong Tino pa rin at pati na rin po itong bahagi ng shear line at ganun din yung northeast monsoon o yung amihan. Base po sa datos ng Metro Weather, umaga bukas may tsansa po ng ulan. Dito yan sa may Batanes and Babuyan Islands, eastern section ng northern at ng central Luzon, Calabarzon at ganun din dito sa Mimaropa. At mapapansin po ninyo, yung pinakamatitinding buhos ng ulan ay nandito na sa bahagi po ng Palawan. May mga pag-ulan din sa hapon, kasama na po dyan itong bahagi ng Bicol Region. Sa Metro Manila naman tayo, pwede pa rin pong maulit yung mga pag-ulan bukas, kaya magdala pa rin po ng payong.
So, mga kababayan, ingat po tayo. Talagang ang ating weather ay nag-iiba na. Ang lakas ng mga bagyo ngayon kahit sa ibang bansa, sa buong mundo, nagpaiba-iba na. Yan ang tinatawag natin na climate change. At pag uminit naman, matindi naman, marami naman ang wildfire. So, pagkatiwala natin ang ating buhay sa ating <clears throat> excuse me po mga kababayan. Pagkatiwala natin sa ating Panginoong Hesukristo. So, sige mga kababayan, tayo po ay maghanap buhay na naman.
Ingat po kayo sa inyong mga trabaho dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa ibang bansa, sa buong bansa. Ang ating mga O F W, ating mga seaman, ingat-ingat po kayo. Ito ay grab on na tayo, searching for booking mga kababayan. O siya, sige, dito na lang tayo. Ingat-ingat po kayo. Bye-bye, bye-bye.